Hello mga idol, ang lakad natin ngayon ay sa bukid. Yamang pinuntahan ako dito sa aking best friend buddy na si Felix Castolo alias Ali. Kaya tatangayin niya ako papuntang bukid at dalawang destinasyon natin ngayon. Dadaanan muna natin ang napakatagal ko nang hindi nakita ang aking kamag-anak na si Jocelyn B.V. Inojales. Ma'am, dadaan po kami sa inyo. Kaya antabayanan ng aming paglalakbay mula dito sa may Baud. Dadaan kami kina Ma'am Baby sa may Abihilan bago kami tutuloy ng Biabas. Let's go! Habang bumibiyahe kami papuntang bukid, ay binabalikan namin ang mga karanasan namin habang kami magkasama pa sa bukid ng aking best friend buddy. Naandun na ang biruan kung saan ka lumipad kagabi o saan ka ng aswang, kung anong dala mo, nakadala ka ba ng atay o daliri ng tao. Kaya minsan kapag narinig kami ng aking nanay ay nagagalit ito, baka kung may ibang nakarinig daw, baka akalain mga aswang kami. Kaya magtawanan na lang kami. Habang binabagtas namin, hindi matapos-tapos ang aming kwentuhan. Samahan mo kami hanggang makarating tayo dun kina Ma'am Baby.
A few moments later.
Sa ilang minuto nating paglalakbay ay nakarating din tayo sa bahay ni Ma'am Baby. At ngayon, susurpresahin natin ito na itong sa bahay nila. Para medyo surpresa, ay kugulatin natin dun sa may pinto. Kakatok tayo na hindi niya alam kung tayo ang dumating.
Amas, maning be. Ato ada istorya. Hayahay. Iba ka na talaga.
Terus kalami magkagkusina.
Kami kusina ang sagbot na tanaw lang ng sak nagkabang-kabang.
Ah, dako ka ng kusina ra na.
Kabang koy. Arang na dyan sagbot ta kay kanang suko na sa kanyang mahipos-hipos kay di kuno sa katuon taan gikan gikan.
Pagkatapos ng mahabang kamustahan, kainan, chismisan, eh natapos din ang ano dahil oras na naman natutuloy pa kami sa bukid. Kaya maano, ma'am, paalam na lang at kami tutuloy pa sa bukid.
Pag alas 2.
Kaya nga, anja tadta dong balik na punta.
Langan pero magdugay. <laughs> Lipay dyan sa mga bibi. <laughs>
Dugay ra magkita gud.
Ipan angay ito po mag angay maka mga to di sa bawal kay aron malipay ito buwang na to.
Ngayon dito na tayo sa bukid at dito naman tayo makihalubilo sa ating mga kamag-anak dito. At maya-maya lamang ay babalik na rin tayo ng bayan.
Laktawan mo ng Miyerkules?
Pagkatapos naman ang banding namin dito sa bukid, ay kami babalik na sa bayan dahil susunduin pa ng aking buddy ang kanyang anak.
Asa man taga dito? Asa?
Kaya maraming salamat po. Manang Bining Nung Galiw, si Buddy Ali, maraming salamat po sa mainit na pagtanggap sa amin. Muntik ko na makalimutan sila Rami Boy. Salamat si Jojo. Maraming salamat Tata pala, Madam. Shout out. At sana po naibigan ng aking kaunting video. Maraming salamat sa panonood.
Sa Gasbo.
Masyadong maano ang tubig ba? Nasa Tabahan kami, nasa Bawod na ni area ha. <laughs> Palabas na kami ng ano, sentro sa Tabahan, nasa malapit kami sa highway.
Sunset of Tasbo. Tasbo ba ta?